At mag-i-start na po kami. Ang ingay naman ni Doggy. Intro pa lang. ten thousand steps. Let's go from Carmona to Biñan. Kakayanin kaya ni Maya?
Oo naman.
Tingnan natin kung sino ang unang papaltusin.
Basic.
Update after ten steps. Nakakirot na yung paa ko, guys. Ay, hindi pa kami nakakalayo. Oh. Gusto daw niya ng drinks. Siyempre, pagbibigyan natin to.
Aba, baka auto may gusto eh.
Mango shake muna.
Yes.
One kilometer.
Ha?
<laughs> Ayan na, huling-huli po sa camera. <laughs> Hazard kasi to. Ow, ow, ow. Welcome to the city of Carmona. Two kilometers. Welcome to Carmo. Carmona. Doon kami papunta. Kahit kami ng bundok.
Ang ganda ng ano, sunset.
Three kilometers. Ano, kaya pa?
Ramdam ko na yung payat ko.
Wow! <laughs> Quick, quick break.
<laughs>
Four kilometers.
City of Biñan. Pagod ka na ba?
Mm-mm.
Ha?
Mm-mm.
Pagod ka na?
Ah, pero pwede pa ako mapagod.
Gusto mo na magpahinga? Pwede mo na magpahinga? Ayop ka! Ayop ka talaga! Ayop ka talaga! So, pahinga muna kami. Pagod na guys eh.
Ah, oo, aminin ko na. <laughs>
Okay, iyak! Naiyak ka na eh. five kilometers. six kilometers na ba? six kilometers. Forward! Forward! Oh, tayo, sige na tayo. Uy, oh, parang sarap nito oh.
Ana?
Usapan exercise eh.
Bakit?
Bakit may isang box ng tinapay dito?
Nag-exercise ako. Wala naman sinabing bawal kumain ah.
<laughs> Ay, nako, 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 ano, nasan tayo papunta? Dito tayo, dito tayo. Oo. Ano, sinigang ba yun? Ay, sinangag. seven kilometers. At makalipas ang tatlong oras na paglalakad ay hindi na niya ako pinapansin. Gutom na. Kaya kami na ay kakain. Touchdown. Kaya ako na.
Ano?
Hindi.
Bukas ulit oh.
Balik tayo.
Bukas ulit.
Balik tayo ng Carmona. Kain lang tayo saglit. Kainan na. Hello? Exercise, exercise.